Yo, what's up mga kadog? So ayan, welcome back to my channel again. So ayan, ngayon lang ulit tayo nakapag-video. So this is my third video na ng mga aso. So by the way, may bago pala kaming dog. <laughs> Maliit pa siya. Ay, hindi naman maliit. Tuta pa siya kasi wala pa siyang ano eh. Wala pa siyang itlog, <laughs> char. Nakakapanood ng video ko about sa aso ko. Dalawang beses pa lang ako nag-video sa aso ko. Dahil sinishare ko lang kung ano yung ginagamit ko. Yun, ang ginagamit namin is yung shampoo. Kasi hindi na kayo bibili ng, di ba, mapapamahal kasi kayo kung bibili kayo ng mga branded na shampoo. Eh, doon na lang kayo sa organic, di ba, natural. Pangalan ng shampoo na to is Madre de Cacao shampoo. So, mayroon na siyang conditioner na nahalo. Nabili namin siya sa online. Sa Shopee meron. Grabe mga kadog, sobrang ang ganda ng shampoo na yon. Kasi ang lambot niya sa ano ng balahibo ng aso namin. Ano lang siya eh, 1.89 liters na kasi trinay lang namin. Tapos may libre pa siyang cologne. Papaliguan namin yung aso namin. Nandito siya eh, sa labas. Dito namin siya tinatali. Okay lang naman kasi mahangin sa labas. Tapos nasa tabing dagat pa kami. Kaya mahangin, presko. Kaya dito siya namin nilalagay dito sa kubo-kubo namin. Oh, ayan. Di ba? Grabe, napakalapit lang ng dagat. Ay nako, so yun mga kadogs, tara, keep on watching. Paligo na natin yung aso natin. Let's go. Ayun na nga mga kadogs, ito pala yung ginagamit naming shampoo. Ayan. Madre de Cacao Dog Shampoo with Conditioner. Oh, di ba? May conditioner na siya. With Madre de Cacao and Guava Extract, Flea and Tick Shampoo, Moisturize and Gently Cleanse. Ay, ano pala, 3.7 liters lang pala yung trinay naming shampoo. Grabe guys, organic to at sobrang natural. Eh, kaysa naman bumili kayo sa mga branded na mga shampoo, dito na kayo. Maganda siya. Let's go. Nga pala mga kadogs, dito namin nilalagay, sinasali namin dito para hindi naman masayang yun. Kasi pag yun yung gagamitin, mabubuhos lahat. Dito ka na, di ba? Ayan o. <laughs> Dapat ano lang, itawag doon, ipaalam lang kasi baka sabihin na dishwashing to. <laughs> Mukha kasi siyang dishwashing pero grabe, sobrang lapot niya. Tingnan mo, green na green. Guava kasi. Mabango siya eh. Wait lang. Ito. Ayan. Mabango. O nga pala mga kadogs, hindi ko na siya ginagamitan ng sabon. Diretso shampoo na siya. Tapos may conditioner na siya. Kasi yung ginagamit ko talagang sabon sa kanila is yung Permethrin Shield Guard. Yung may video ako, yung first video ko sa aso ko, ayun yung ginagamit ko. Kasi ayun yung pantanggal talaga ng pulgas. Pero dito muna tayo sa Madre de Cacao kasi ito yung content natin ngayon. <laughs> So mga kadogs, maliligo na kami. Paliguan natin ha. Maligo na ikaw ha. Ha? Nagpapahangin siya dito sa dagat. Let's go. So mga kadogs, papaliguan na namin. Dito namin siya papaliguan, di ba? Tingnan yung balahibo niya. Tingnan pag na-shampoo na siya nun, malambot yung balahibo niya. Ginupitan ko nga to dito kasi yung mata niya natatakpan na.
So yung mga dogs, napaligo na namin. Oh, look. Tapos na si Parker naligo. Si Parker yung pangalan nito. Parker, hello, say hi. Nay, magbabay ka na sa vlog. Oh, wow. Oh, ayaw na. Ayaw magpahawak na. <laughs> Ayan mga kadogs. Oh, ayan. Dito lang siya eh. Kasi mahangin kasi dito, nagpapahangin siya. Kasama pa lang ano, may kasama siyang kulon. Mabango yung kulon niya, pwede siyang pang pabango sa tao. Joke. <laughs> Sa aso lang to. Mamaya spray to. Spray natin to. Na nga mga kadog, natapos na yung paliguan. So ayan, suggest ko lang sa inyo na hindi ko naman sinasabi na huwag kayong bumili ng mga branded na shampoo. Suggestion ko lang yon. Pwede naman kayong mag-order sa Shopee. Pwede, kung gusto nyo makatipid, gusto nyo makamura, ayan. Madre de Cacao shampoo, ayan, with conditioner, ayan lang yung kailangan nyo. Tsaka maganda din siya sa ano ng aso, sa balahibo. Hindi ko naman sinasabi na huwag kayong bumili ng mga branded na shampoo. Yung inaano ko lang, sinasuggest na mas saan kayo makakatipid. So, mas maganda na to yung ganito. So, ayan. <clears throat> Pwede naman kayo order sa online. Meron naman sa Lazada, meron, or sa Shopee, meron din naman. Sana nabigyan ko kayo ng tips. So, ayan, hanggang dito na lang yung video na to. So, kung hindi ka pa na-subscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo yung notification bell button para mas updated ka sa mga panibago natin videos or sa mga panibago kong mga videos, mga ladies. Bye-bye!